So ayan na nga mga buddy, pabubuksan na natin ang ating motor dahil lumalakas na ang tagas ng langis nitong mga nakaraang araw. Tumatagas ang langis dito sa may bandang magneto, kaya hinala ng mekaniko na palitan na ang oil seal sa may magneto. At ayun na nga, pinalitan na ng oil seal at alam nyo ba kung magkano ang binayad ko mga buddy? 450 pesos mga buddy, kasama na daw labor. Di ba't mahal mga buddy? Ano sa tingin nyo, makatarungan ba mga buddy? Sabi nga ng mga mekaniko lamang daw ang may alam, tama nga sila dahil yung walang alam ay niloloko nila.
May dala niyo pansin ko, may dala niyo pansin ko. Ano man, ano man.